Hala, nako! Nagdadagsaan, hiyawan, tilian at sigawan ng mga kinikilig na fans sa tuwing nakikita nila ang kanilang paboritong love teams, KathNiel, Guy and Pip, Jadine, Judy Ann and Wowie, Jolina and Marvin, Dongyan, Sharon and Gabby, ang ilan sa mga kilalang love teams sa Pilipinas. Pero ano ba ang love team phenomenon at bakit ba ito patok na patok sa Pilipinas? Tara, samahan niyo akong malaman natin ito. Come on, let's go! Pero bago yan, hello kapwa Filipinos all over the world! Welcome to Pusong Pinoy Channel, providing different information about Filipino culture, celebrities, singers, athletes, at marami pang iba. Please don't forget to like and subscribe at mabalik nga tayo. Ano ba ang love team phenomenon? Ang love team ay nangyayari kung saan ang dalawang artista ay pinagsasama sa mga proyekto tulad ng pelikula at teleserye. Kadalasang bilang isang romantic pair or tandem. Alam niyo ba na ang konsepto ng love team sa Pilipinas ay matagal nang bahagi ng industriya ng Filipino entertainment? Ito ay nagsimula pa noong nineteen twenties. Ang tambalan nina Gregorio Fernandez at Mary Walter ay ang kauna-unahang love team na nagbida sa isang silent film sa bansa. At ito ang pelikulang Ang Lumang Simbahan. Nabatay sa kilalang nobela ni Florentino Collantes noong nineteen twenty-eight na sinundan ng mga nagdaang dekada tulad nila Rogelio de la Rosa at Carmen Rosales noong nineteen fifties, Tirso Cruz the third at Nora Aunor noong nineteen sixties to nineteen seventies, at Gabby Concepcion at Sharon Cuneta noong nineteen eighties at marami pang iba. Simula noon, patuloy na sumikat ang konsepto ng love teams. Pero hindi lahat ng pinagtatambal na love team pairs ay nagiging popular. Paano malalaman na swak ang tandem ng dalawang artista? Una sa lahat, chemistry. Kung ang kanilang on-screen chemistry ay nakakakilig sa mga manonood, mas malaki ang posibilidad na maging popular sila bilang isang love team. Ang sumunod naman ay romantic appeal. Kung ang proyekto na kanilang ginagawang magkasama tulad sa pelikula o teleserye ay may magandang storyline, maliban dito ay magaling din sila sa kanilang pag-acting o pagganap, mas marami ang manonood na magiging interesado na suportahan sila.
Marketing and promotion. Siyempre, kadalasan ng mga malalaking network sa Pilipinas ay patuloy na nagbibigay ng exposure sa iba't ibang media platforms tulad ng T V, radio, print, and social media. Kapag aktibo sa social media ang dalawang artistang ito sa kanilang mga fans, nakakadagdag pa ito upang mapalakas ang kanilang koneksyon sa kanilang audience at makakatulong ito sa pagpapalawak ng kanilang fanbase. Speaking about fans, ang sumunod naman ay fan culture. Talaga namang hindi maaaring baliwalain ang suporta ng mga tagahanga. Ang malakas na suporta at pagmamahal ng mga fans ay nagbibigay inspirasyon sa isang love team na patuloy na magtagumpay at umangat sa industriya. Ang mga tumatangkilik na mga fan clubs ay naglalaro ng mahalagang papel sa pagpapalaganap at pagpapanatili ng popularity ng kanilang paboritong tandem. Grabe ano, kapag sikat na sikat ang isang love team sa Pilipinas, ang dami nilang proyekto sa telebisyon at pelikula. Dumadami din ang kanilang endorsement deals. Minsan, nagkaka-opportunity din sila na makagawa ng musika at magkaroon ng concerts dahil susuportahan sila ng kanilang malalaking fanbase. Wow! Ngunit, tatapwat, subalit, hindi maiiwasan na kasama sa popularity ng pagiging bahagi ng isang love team ay mayroon din itong mga challenges o hamon. In other words, learning about the dark side of being in a popular love team. Una na dito ay ang intriga at chismis. Mga kamarites. Mare, anong latest chismis?
Mars, anong latest? Halika, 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 halika. Ito na ka mga mare, kaloka.
Maaaring madamay ang kanilang personal na buhay at relasyon dahil sa walang humpay na spekulasyon at pag-uusap tungkol sa kanila. Pressure and expectations. Dahil mataas ang level of popularity nilang dalawa, inaasahan ng mga tao na laging maganda at masaya ang kanilang samahan na maaaring magdulot ng pressure sa kanilang dalawa na panatilihing magkaroon ng positive image sa publiko kahit na meron silang personal na problema na hinaharap. Lack of professional and personal boundaries. Dahil sa kasikatan, sila ay nalalagay sa sentro ng atensyon ng publiko. Sa dalas nilang pagsasama, nahahalo na ang trabaho at ang personal nila na buhay.
Ang hindi malinaw o kawalan ng boundaries nito ay maaaring magbigay ng mental and emotional stress. Dahil kahit man tayo, kapag nagtatrabaho, dapat may balance. Nahihiwalay dapat ang trabaho at personal life para maalagaan natin ang ating mga sarili. Maliban dito, pwede din magdulot ng conflict of interest. Kasi paano kung hindi talaga gusto yung kanilang kapareha, pero kailangan lagi silang magkasama? Dahil kung hindi, baka maapektuhan ang popularity nila bilang artista. Boxed-in characters. Minsan, nawawalan sila ng opportunity na maka-explore ng iba't ibang konsepto o makapagtrabaho sa iba pang mga artista dahil kailangan nilang panatilihin ang kanilang tandem as a love team para hindi madisappoint ang kanilang mga fans. Ito ang ilan sa mga pwedeng hamon o challenges na hinaharap ng mga popular love teams ng bansa. Pero bakit patok na patok ang love team sa Pilipinas? Alam niyo ba ang dahilan? Sa tingin ko lang ha, kaya naman patok na patok ang love team sa Pilipinas ay dahil ito ay naging bahagi na ng kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Ang panonood ng love stories sa telebisyon at pelikula ay hindi lang entertainment. Ito rin ay isang paraan para makawala o maka-escape sa hirap ng pang-araw-araw na buhay. Karamihan sa mga hopeless romantic na Pilipinos ay gustong makita o maranasan ang different romantic situations sa T V o sa movies through the portrayal or finesse acting ng kanilang mga paboritong tandem. Tunay na hindi mawawala ang konsepto ng love team sa Philippine entertainment industry. Ikaw ba? Sino ang iyong favorite love team? At bakit? Anong serye o pelikula ang nagustuhan mong panoorin dahil sa love team nila? Please comment down below. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you! Please don't forget to like and subscribe to Pusong Pinoy for more videos na mapapasabi kang, ay, Pilipino! Until next time, take care, ingat palagi, and see you in the next video. Narito ang aabangan natin sa channel na ito. Alam niyo ba na ang konsepto ng love team sa Pilipinas ay nagsimula pa noong nineteen twenty-eight? Sa video na ito, malalaman natin ang sampu sa mga pinakakilalang love teams mula sa taong nineteen twenties hanggang nineteen forties. Tara, samahan niyo akong malaman natin ito. Come on, let's go!